Hala, ang ganda! Sleeping Beauty! Oh! <laughs> Hi guys! What's up? It's me again, Mang Goryo. Happy National Day, U A E! Pang ilan natin?
fifty second.
Shh, huwag ka maingay. May natutulog po, oh, ayun. So guys, magkakasama po kami ngayon. Kasama namin si Melay and mag-road trip kami ngayon papuntang
Jebel Jais!
Yes guys, Ras Al Khaimah. So kasama namin ngayon mag-road trip sina Um, sina, ang, actually ang De Castro and Marana na family guys. Pati itong Manalo na rin. <laughs> Isama na natin yung Manalo. <laughs> um, family sa side ni Manong ang kasama natin ngayon sa ating road trip for the today. Um, today guys is December two, National Day ng U A E. So ayan guys, kita nyo naman yung color namin. It's very national. It's giving National Day. It's giving uh, Kapamilya. <laughs> Very A B S C B N. Hi guys, so dumaan kami dito sa McDo para mag uh, quick breakfast. Bibili kami ng quick breakfast. Ayan si Manong will be eating. Ayan, magkasama sila. Mag-hi ka naman. <laughs> Hindi na balitaan si Kuya din. Oh, ayan.
Kuya!
Ayan, magkakasama na tayo sila. Ayan, oh.
Hello po.
Wala na, break na si Katnel.
<laughs> How are you? <laughs> Where's ate and kuya? Uh, sa bahay. <laughs> So ayun guys, nag-quick stop over lang kami dito kasi maganda yung pic, magandang view dito. Oh. Ayan, ayan oh, nag-stop over muna sila kasi mag-picture picture daw tayo dito.
Maganda yan pag summer, pag umulan, takbuhan na kayo ha.
Ayan.
Bakit?
Nandito na kami sa Jais Sledder. Pero parang ang daming tao. Actually, ang daming tao guys. Siyempre of course, <laughs> holiday ngayon. Kaya maraming tao talaga. Ayan oh. Ang dami nakapila.
Ah, hindi. Masulit-sulit pagpunta rito.
Di ko pa nakikita si San Pedro.
Ayoko pa.
Oh. Eh, para may
Ayan.
Marami pa akong pangarap sa buhay.
Kaya mo yung mga yan.
Isa pa lang ang natupad.
<laughs> So ayun guys, pumunta kami dito pero wala nang gustong sumakay. <laughs> Puro lang nung ano, kala nila kala, kala nila madali lang yung nasa TikTok.
Poser itong mga
Pero pag nandito na hindi na kaya guys. Oh ayan. Oh ayan sila. <laughs> Nagtatalo na sila kung sino sasakay.
May weight limit yan ha, may weight limit.
Oh.
Yo, Priscilla, sama doon, sama ako picture.
Ako na, ako na picture.
Leng, kuha mo kami.
Aray ko.
Kailangan grupo-grupo, pisa-pisa.
One.
Melay, pagbigyan mo na si Sunny. Pagbigyan mo na.
Ikaw, ikaw!
<laughs> Hey guys, so naghihintay lang ako dito, nag-chill. Mainit siya guys, pero malamig yung hangin. Naghihintay lang kami kina Mela dun kasi nag-ride sila ni Kuya Sunny. Pero medyo mahaba yung pila but it'll take time. Siguro it'll take an hour. Ang uh, bayad nga pala guys sa pagsakay is uh, fifty for adult and I'm not sure kung magkano yung with adult and a kid. I think medyo mas mahal. I think sixty-five. I'm not sure. Basta yun. Kasi ayoko nang pumunta dun. <laughs> Mainit. Habang naghihintay, nag-TikTok-TikTok talaga kami ni Manong. At nag-picture-picture dun, no. Ayan na, sina Kuya Sunny, oh.
Natakot ka?
Hindi! Biro pa. Paakyat pa lang, nasigaw na. Sabi ko, ano ba nangyayari? Paakyat pa lang, di pa nag-uumpisa.
<laughs> Ano pakiramdam? Ano? Buhay ka pa? <laughs>
Akala ko tatalon ako sa
That's it guys. Tapos na kami dito sa Sledder. Actually sila lang. <laughs> Hindi na kami nag-try kasi nakatry na kami dyan before. Pero ayun, papunta naman kami sa viewing deck sa baba para to chill. And gusto ko na rin gumamit ng washroom. Maiihi na rin ako. <laughs> So guys, nandito naman kami sa viewing deck.
Ay, nice na.
Say hi, Matthew. Say hi. Here, here. Say hi. <laughs>
Di ba makita?
Hoy, ano sinasilip mo dyan? Ano nakita mo? Ano nakita mo?
Meron. Ito oh.
<laughs> Ano? Anong ulam nila dun sa baba?
Makita ko yung kotse oh, yun.
Ano plate number? Ano?
Plate number seven four eight zero nine.
<laughs> Uy! Tigilan mo ako.
Oo.
Eh, oo nga.
Hmm.
Nakikita ko yung West Zone dito sa Discovery. <laughs> Charot, charot. Yun lang, mainit na. <laughs> So, nandito naman tayo sa kabila guys, na part ng viewing deck. At sina Mela hindi na sumama kasi naiinitan na daw. Mauna daw sila sa Manar mo.
It's foggy.
Oh, sarap. Say hi. Yeah, ma- mainit pero malamig yung hangin. Kasi nga, sabi, medyo foggy nga yung part na yun. Hindi na nga nakikita yung dagat, diba?
So ayun guys, tapos na kami dito sa viewing deck dito sa Jebel Jais. Now, pababa na kami. Pupunta kami sa Manar Mall para doon mag-lunch. Let's go. Ayan na po, pagod na po si Madam.
Yung kati na ng kagat ng lamok.
<laughs> Baka nila na mukha na. Pagod na po ang mga madam at sir nyo. Ayan.
Makakauwi pa kaya kami?
<laughs> Maganda po yung lugar, mabaho lang talaga yung tubig.
Akala namin sariwa hangin dito.
<laughs> Hindi nyo lang po naaamoy, pero mabaho po talaga. Maganda po yung lugar.
Sobra.
Baho lang. Maba, mabantot lang po talaga. That's it for my vlog today. Happy National Day again. And thank you sa panonood ng vlog na to.
Happy U A E National Day.
Correct. Thank you so much again for watching this vlog, guys. Until next time. Always remember.
Be kind.
And, ayun oh.
Be awesome.
Bye!